Hi guys, good morning. Nasa Pintas tayo. Ayan po yung Pintas Park, oh. Pintas Park, Seaside. Ayan. Ito yung Pintas. Tayo nagsusolo rides. Chill rides na tayo. Ganyan lang. Shout out sa mga tropang siklista sa Kuwait dyan. Kamusta ang Ramadan? Patapos na po. Yan. Yan tayo. Tamang chill ride sa Pintas, Kuwait. Ingat-ingat lang tayo. Kasi may mga sasakyan. Pintas. Street number 13. Ito po yung seaside. Pintas Diwan for Fisherman. Yan, so ganyan lang tayo. Dito na tayo sa stoplight ng Pintas. Papasok na yan doon sa Pintas. Papunta. Oo! <laughs> Yan. Naka 19 kilometers pa lang ako.